Pagdamdamin ang kasawian, may bukas pa sa iyong buhay. Sisikatin ang iyong araw, ang landas mo ay mag-iilaw. Sa daigdig ang buhay ay ganyan, mayroong ligaya at lumbay. Maghintay at may nakalaang bukas. May bukas pa sa iyong buhay. Tutulungan ka ng Diyos na may lalang. Ang iyong pagdaramdam, idalangin mo sa may kapal na sa puso mo ay mawala ng lubusan. Sa daigdig ang buhay ay ganyan, mayroong ligaya at lumbay. Maghintay at may nakalaang bukas. May bukas pa sa iyong buhay. Tutulungan Tulungan ka ng Diyos na may lalang. Ang iyong pagdaramdam, idalangin mo sa may kapal na sa puso mo ay mawala ng lubusan. Ang iyong pagdaramdam, idalangin mo sa may kapal na sa puso mo ay mawala ng lubusan. Na sa puso mo ay mawala ng lubusan.
Bakit kaya? Bakit ka ba naghihintay? Nahimukin pa, pilitin ka ng tadhana. Alam mo na kung bakit nagkakaganyan. Lumulutang, nasasayang ang buhay mo at ang ibinubulong ng iyong puso. Natutulog ba ang Diyos? Natutulog ba? At ikaw ay kaagad sumusuko. Konting hirap at munting pagsubok lamang. Bakit ganyan? Nasaan ang iyong tapang? Naduduwag, nawawalan ng pag-asa at iniisip na natutulog pa. Natutulog ba ang Diyos? Natutulog ba?
Sikapin mo, pilitin mo, tibayan ang iyong puso. Tanging ikaw ang huhubog sa iyong bukas. Huwag mo sanang akalain natutulog pa ang Diyos. Ang buhay mo ay mayroong halaga sa Kanya. Dapat pa ba na ikaw ay maghintay at himukin pa, pilitin pa ng tadhana? Gawin mo na kung ano ang nararapat. Magsikap ka at magtiwala sa may kapal. Nakahanda ang Diyos umalalay sa'yo. Hinihintay ka lang, kaibigan. Sikapin mo, pilitin mo, tibayan ang iyong puso. Tanging ikaw ang huhubog sa iyong bukas. Huwag mo sanang akalain natutulog pa ang Diyos. Ang buhay mo ay mayroong halaga sa Kanya.
Wag damdamin ang kasawian, may Bukas pa sa iyong buhay, sisikatin ang iyong araw. Ang landas mo ay mag-iilaw. Sa daigdig ang buhay ay ganyan, mayroong ligaya at lumbay. Maghintay at may nakalaang bukas. May bukas pa sa iyong buhay. Tutulungan ka ng Diyos na may lalang. Ang iyong pagdaramdam, idalangin mo sa may kapal na sa puso mo ay mawala ng lubusan.
Wala na akong maikis na mama.
Papilon lalo na.
Ma, magpahinga ka, ma. Gabayan mo na lang kahit pati kita. Maugma ka na lang yan, mata ka iba mo na si Kuya Joel. Nangako ko na ikaw sa inyo, ma. Hindi ka na magparadit sa muya, mata. Kaya mi man na ini. Gusto ko maging maugma ka lang dyan, ma.
Kaya naman si Kuya Joel, may malambing man sa imo dyan pa. Magmana ka man nila, Kuya Joel. Kami naman pa ang bahala kay pa. Teka, magparade. <coughs> Dahil ka magparade sa sa pagbiyahe, mata. Ang mga tao sa Manila, dahil man nagkakaraturong. Kung kamo, diba? Kaya kaya ma. Sana ako mag-kiss pagkauli ako sa inyo. Pero okay lang ako, ma. Gusto ko makapahingalo pa, mag-umaugma ako, ma. Pero may tangatig papangadi, kay Papa God na bahala sa imo. Love you, ma. Sabi ko kay Tama, kami ka dahil dahil na siya magparaangat. Iyo nga naintindihan na nagpapahingalo ka naman. Kaya matatapos na lang si Pa. Pagkano si Kuya lang si Papa. Ayun na yun. Sige, salamat. Ulo ka, ma. Dahil para simangot. <laughs> Love you, ma. Paaram na kami sa imo.
Kaya ka ba naghihintay na himukin pa, pilitin pa ng tadhana? Alam mo na kung bakit nagkakagana.
Nasasayang ang buhay mo at ang bibilin ng iyong puso. Natutulog ba ang Diyos? Natutulog ba? Ay
Kailalaktaw tayong bata.
agad sumusuko
Yung mga hindi makakalakad, tatawid natin. Yung makakalakad naman, iikot na lang, sir.
pagsubok lamang. Bakit kaya?
Oo, huwag niyo patutungin.
Huwag
Huwag niyo patatayanin po ang paa ng bata.
iyong tapang?
Balik niyo na lang, ma'am. Sir, balik niyo. Hawakan niyo yung paa. Kasi masisira na.
Kayo na lang kuya mag-adjust, di namin alam yan.
Opo, hmm, kaya nga po, kaya
Iniisip na natutulog pa.
One, ano kayo? Ayun na lang.
Natutulog ba ang Diyos?
balik mo na.
Natutulog ba?
Ay, di alam, Princess.
Tatay, medyo mahina ang plastic ang salamin niyo. Baka ho, bumasok pa rin na.
Sikapin mo, pilitin mo, tibayan ang iyong puso.
Ikaw pa rin mata, ikaw naman ang
Tanging ikaw ang hubog sa iyong bukas.
Bababa. Hanggang memorize na lang, ma'am.
Huwag mo sana akalain natutulog pa ang Diyos.
Kung makakalakad naman, ma'am, pwede naman po. Mamaya-maya ko ito pantay Tatayo dadalhin natin, dadalhin natin.
Ang buhay mo ay mayroong halaga sa Kanya.
Kung kami na sabi sa kuya Ama na dahil na magparakulang sa mga kung nandiyan ang problema.
Pilitin pa ng tadhana,
Ikot na kayo.
Ano ang
Sasara po natin, sasara natin pag-ikot nila. Silip muna, silip. Okay na po. Okay na po.
Gugupitin pa ba, kuya?
Hindi na po. Dali, sasara po natin ang pantay. Hindi po, nakalaki yan, nakalaki. Sige po, ito sa lang yung mga bata. Huwag po natin Nay, huwag mo tatay. Tatay, mabasa rin tayo. Huwag mo kakapit na dito. Huwag mo kakapit, huwag mo kakapit. Wag, wag, diretso ito, ito, ito. Hilahin mo lang. Huwag mo kakapit daw, huwag mo kakapit. Nay, dito na, dito. May pera ho ba sa kami, tay? Wala ho. Pag alis mo natin, diretso lang ko doon.
Damdamin ang kasabihan
Tingnan nyo na, talagang paglakad natin, diretso pasok na ho yan doon.
may bukas pa sa iyong buhay. Sisikap din ang iyong araw, ang landas mo ay mag-iilaw. Sa daigdig ang buhay ay ganyan, mayroong ligaya at lumbay. Maghintay at may nakalaan bukas. May bukas pa sa iyong buhay. Tutulungan ka ng Diyos na may lalang. Ang iyong pagdaramdam, idalangin mo sa may kapal na sa puso mo ay mawala ng lubusan. Sa daigdig ang buhay ay ganyan, mayroong ligaya at lumbay. Maghintay At may nakalaang bukas. May bukas pa sa iyong buhay. Tutulungan ka ng Diyos na may lalang. Ang iyong pagdaramdam, idalangin mo sa may kapal na sa puso mo ay mawala ng lubusan. Ang iyong pagdaramdam, idalangin mo sa may kapal na sa puso mo ay mawala ng lubusan.
Oh, ano na kami sa inyo? Saan lapit niya? Ayan, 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 ayan.
Bakit kaya? Bakit ka ba naghihintay? Na himukin pa, pilitin ka ng tadhana? Alam mo na kung bakit nagkakaganyan. Lumulutang, nasasayang ang buhay mo.
At ang ibinubulong ng iyong puso? Natutulog ba ang Diyos? Natutulog ba? At ikaw ay agad.